Good morning, guys! Diba? It's a Sunday morning, so kailangan namin ng mali- mamalengke ng maaga. Ang ganda ng araw, hindi pa umuulan. Diba? So, samantalahin natin na kapag ganitong maagang maaga ay konti pa lang yung tao. Pero, pagdating namin dito, ay naku, puno ang parking. Okay, so yan. Ito ang suki ko sa prutas. Yan, sa kanila ko palagi bumibili ng prutas. So, kung ano lang yung type kainin ng mga bata ng week na ito, yun lang ang binibili ko dahil para walang nasasayang. Kasi minsan, bili ka ng bili ng prutas, nasasayang lang sa fridge, hindi naman nila napapansin. So, most requested dito ay ang pakwan. Yan, mahilig yung bunso ko dito. Kailangan ni Lola, syempre, kami rin, di ba? Yan. So, ito talaga pinili ni Kuya para sa akin. Sabi niya matamis. So, tinikman ko yan. O, di ba? All smile si Kuya. Sabi niya, mata- masarap yan ate. E di, tinikman ko na nga. Oo nga, totoo nga, ang tamis. Di ba? So, ang kilo ng pakwan, yung buo na yan ay four hundred. Binigay niya sa akin ng three fifty. O, di ba? Tapos, ito, yung kalamansi. Yan, ang kalamansi ay para sa aking bunso. At ito ang gulay na ito, requested ni ate na uh, gusto niyang mag-chop suey. So, may mga meat naman kami sa fridge. So, yan ay mga fresh vegetables na lang kailangan kong bilhin. Kasi busy si ate ngayon, hindi siya makapamalengke. Pero, uh, si ate talaga usually namamalengke. Pero dahil busy, si mama muna, di ba? Yan, so, yan, gulay. Natuto na rin talaga si ate dahil syempre tinuruan ko yung paano pipiliin yung magandang gulay. Yan, so dito sa suki ko naman sa gulay, yan ay talagang uh, fresh ang kanilang tinda. Hello! O, di ba? Suki yan eh. <laughs> Nahihiya pa siya. Sabi ko, okay lang yan, no? Basta, ano, confident ka. Sabi niya, di bali na ate, basta fresh ang aking paninda. Oo, totoo naman nga. Talagang pag umaga, bagong ano kasi, bagsak. Kaya maganda yung mga gulay. So, dito sa suki ko naman ng itlog sa palengke, yan. Nagmahal, nagtaas, di ba? So, uh, ganun talaga eh. Hindi natin mapipigilan yan. Uh, importante, eh, na, na kumakain pa rin tayo ng uh, masustansya, no? Dahil yan ay parte ng aming araw-araw, pang-araw-araw. Okay, so dito si Kuya ang aking alalay. At yan, palabas na nga kami ng palengke. Agoy, ang traffic. Kasi merong checkpoint doon sa dulo. Okay, so nakalusot pa rin naman kami. Kaya sa inyo dyan, have a nice weekend!